Sige na.
Sige.
Ah, ito mga idol. Good morning mga idol. Ah, sasain natin, ay bating natin para matalas yung ano, ah, itak. Ah, kumintab naman konti. Ah, tingnan niyo. Tapos susubukan natin na tagain yung pako kung ano katindi ang subo nitong itak na to. Ah, tingnan niyo mga idol. Ah, kinikinis ko na, oh. Yan. Oh, yeah.
Done na.
Oh, okay. Ayaw.
Wala man ako diri.
Oh. Oh, ito numero dos y media. Pagputol-putulin ko to. Yan, oh. Tingnan niyo mga idol, oh. Ito hatsita, hatsit, hatsit o hatsa. Ayan, mga idol. Oh, tingnan niyo mga idol, oh. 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 Hindi sumablay. Oh. Antindi, oh. Yung dos y media, putol-putol. Oh, kita na niyo mga idol. So, ayan lang. Ah, maraming salamat. Thank you.